Hi mga mi, share ko nga lang itong aking na-order na storage rack. Napa-order nga ako nito dahil wala pa nga akong lagayan ng mga asukal at gatas. Dahil maganda nga rin tingnan kapag naka-organize nga yung mga gamit-gamit mo sa kusina. Multi-purpose na nga rin siya mga mi dahil pwede siyang desktop organizer, kitchen spice rack, or lagayan ng mga condiments sa kusina. At pwede rin itong lagayan ng mga cups, snacks, mga sabon, shampoo, or cosmetics and perfume at kahit ano pwede. Ang ganda nga nito dahil stainless steel na nga pala siya at madali nga rin siyang i-assemble. At eto naman another parcel, another unboxing. Eto nga pala mga mi ay airtight food container. Nagdagdag nga lang ako nito dahil wala pa nga akong lagayan ng kape. Nakabili na rin ako ng ganito dati pero iba yung size. Ang ganitong size naman ay 600 ml. Ang kagandahan nito mga mi ay airtight na po siya, hindi basta-basta mapapasukan ng mga langgam. At isa pa ngang ikinaganda nito ay madali lang siyang i-open at madali din siyang i-lock. Iikot nyo nga lang ito ng ganito at ma-open na nga siya. At kapag isasarado nyo naman ay ibabalik nyo nga lang siya sa dati. Ginawa ko na ngang dalawa para may reserba ko kung sakaling hugasan na nga yung isa. Eto nga yung dati kong lagayan ng mga asukal at kape. At ngayon ay mapapalitan ko na nga. Na-excite nga ako na mailagay ko na nga dito. Nagandahan pa nga ako dito sa pinaka-stand niya dahil non-slip pa nga siya, hindi siya basta-basta magagalaw kahit ilagay nyo dito yung mga mababasag nyong gamit. Katulad na lang ng mga condiments nyo na mababasag, safe na safe dito sa storage rack na ito. At eto na, pinaglalagay ko na nga dahil excited na nga akong tingnan. Yung malaki ko nga pala na airtight container, ang size niya is nasa 1,300 ml. At eto na, from this to this. O diba, ang ganda na tingnan at ang sarap sa mata. Meron po palang iba-ibang sizes ang airtight food container natin. Makapal po at mukhang matibay yung material. Hindi ko na nga na-videoan ang paglagay ko ng kape sa sobrang excited. Syempre, hinugasan ko nga muna bago ko ilagay yung kape. At eto, maglilinis nga muna ako dito sa aming lamesa. At isa pa nga itong aming mantel, sobrang nagagandahan talaga ako. Lalo na sa kulay at design, hindi talaga ako nagsisi sa napili ko. Dahil nga sa before namin na pangit ang lamesa, ay ngayon ay gumanda na nga dahil dito sa magandang mantel. Salamat talaga kay Lord sa lahat ng mga blessing na natanggap ko. Hindi talaga ako nagsasawa at lagi ako nagpapasalamat kay Lord sa lahat ng mga nare-receive kong blessing. Anyway, natapos na nga rin ako sa paglinis ko sa lamesa. Ang sarap talaga sa pakiramdam kapag nakapaglinis ka na ng bahay. At hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. God bless!